Putik.
Putik.
Hindi, hindi kami nagbibiroan.
Talagang seryoso talaga siya.
Basta puro serious ang aming usapan.
Parang isang tanong, isang sagot lang.
Hmm. Basta sasabihin na, buddy, kailangan kong ganoon. Takbo ko sa tindahan, bili ako. Walang, hindi na nag-aabot ng pera. Pagka kami naglalakad na yon. Buddy, magkano nagastos mo? Ah, wala yun, huwag niya naintindihan. Hindi. Lukot yun.
Hmm.
Bibigyan ako. Sobra-sobra sa ba? <laughs> Binili ko.
<laughs> Kaya naiipon eh, no?
Ganun pala kabait.
Oo.
Ah,
Pagka, kwan, di nasa Navarro kami doon kay Tandang Simeon. Badi ako niya iidlip di hagdanan.
Mhm.
Bunutan mo niya ako ng puti.
Hmm. Puting buhok.
Puting buhok.
Oo, may tsane. May tsane akong dala. Bunot ko. Hanggang sa makatulog yun. Mga kalating oras. Eh, nagbunot ako siguro mga ten minutes lang.
Mhm.
Nabunot.
Kasi tulog na, nakatulog.
Ah, tulog na siya. Pagkagising. Badi ilan nabunot mo? Siguro mga singkwenta ko. Pero wala. <laughs> Siyempre, nangungupo ako at bata ko sa kanya eh.
Oo.
Opo, opo.
Uh, eh, pag ako niya eh, du- dukot na naman sa bulsa. <laughs> Abot naman sa akin, may sa isang daan. <laughs>
Nakakaipon talaga kayo pag gano'n at saka wala namang gastos noon.
Eh, hindi, pag akin nauwi sa mga kapatid ko, yun, nabibigyan ko. Pag, <laughs> oh, pagka meron napadaan ako sa saklaan, mayabang ako, o, o koto ako yan, koto.
Galante ka naman tay, no?
Eh, ang koto naman eh, tatlong piso lang. <laughs>
<laughs> Oo, piso nga lang, malaking halaga na eh, no po?
Oo, malaki na nung araw eh.
Parang ano na, isang libo na ang piso noon eh.
Grabe nung araw, no, presyo, ano. Tapos, maano, maluwag ang kabuhayan nung araw.
Oh, masarap. Pati, basta ulam, punta ka sa palengke, tumpok-tumpok ko yung galunggong.
Masarap nung mm,
<laughs> quinse sentimos.
fifteen ano lang, no?
Sentimos!
Napaka senti centavos lang.
Oo.
Ano isang kilo megit yun.
May dagdag pa yun, may, may ano.
May dagdag pa.
Talaga naman.
Bili ka ng talong.
Panahon ni Marcos po yan, di ba tay?
Oh, Marcos. Bili ka limang piso ng talong.
Mm.
<laughs> Isa yan, isang plastic bag. <laughs>
Sarap pala ng panahon ni Marcos pala.
Oo.
Eh, bili, bili ka ng
Magaang eh, magaang sa pera.
Yung kagitnang bigas, kalahating kilo.
Mm.
Kilo, ten centimos. ten centimos lang. <laughs> Oo.
Murang-mura, no?
Oo, ten sentimos eh, napaka ano 'no? Gaang nung araw talaga.
Pero minsan nababalik-balikan nyo rin, tanara, natatanaw, balik-tanaw nyo rin minsan yung mga ano eh.
Minsan nakahiga ako, naisip ko rin yung mga pinagdaanan ko rin nung kami magkasama. Pero kung aki antes eh, sabihin mo mga sampung taon kami magkasama. Siyempre lahat malalaman.
Mm. Sampung taon, no tayo, no?
Kung sampung taon akong nakasama, eh tatlong taon lang ako nang nakasama.
Pero kahit papaano sa tatlong taon na yun matagal-tagal na pa rin yun.
Ano, parang ano eh, kumbaga,
Bali, bali walang tatlong taon ko na napatay agad eh.
dalawa't kalahati.
Hmm.
Pero na, at least kahit paano, yung legendary ng Cavite, eh nakasama nyo. Malaking bagay yun.
Oo.
Kumbaga tatak na sa ano yun. Kumbaga legend na legend na rin kayo eh.
May, may nagber, may nagberde nga dyan sa punta na dyan sa kanto ng papuntang Cavite, ano?
Oo.
Noveleta.
Noveleta.
Yung papasok ng San Antonio.
Oh, eh, San Julian, Antonio. San Antonio, San Julian.
Uh, papasok na ganyan. May nagberde doon. Hindi ka maniniwala, isang truck ng beer, per pilsen.
Beer?
Nakapara, nakapasok doon.
Yun eh, ibababa lahat yung mga ano nun.
Oo, daang, daang case.
Truck truck na yun. Naku po, ang dami.
Daang case.
<laughs>
Ang tao nga eh, parang piyesta, ang daming tao.
Kuha lang sila ng kuha ron.
Oo, oh, nagiinuman doon, tumpo-tumpo. Itong mo, nung nagiinuman eh, siguro mga daan halos yung mga nagiinom, mga limampung tao nagiinom. Kanya-kanya mesa eh. Minsan na yung isang mesa, mga sampung tao na. Kaya malaki compound. Yung beer nga eh, halos maubos-ubos eh.
Hmm.
Tsaka hindi po talaga nalalasing, no?
Eh, yun yung kape, na Nescafe na yung uso ng baso ngayon na, ah, oh, yung takipe brown.
Ah, oo, matibay na baso yun. Oo, parang Blend forty-five yung
Oh. Oh, oh, parang Blend forty-five.
Ah, yun, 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 yun.
Yun eh, naubos ko eh, kakakanaw. Pagsesenyas sa ako ng badi. Pag, pagsenyas noon, isang kutsarita, Paulo.
Naku po, oo, tsari
Kutsarita. Wala, wala asukal yun.
Ah, puro talaga.
Mm.
Barako.
Mga apat na taas yun. Ubos.
Naku, lakas.
Walang asukal.
Wala.
Para
No, kwenta mo, naubos ko nga yung isang bote yun. Isang kutsarita lang, gano'ng karami yun.
Oo nga, oo.
Oo.
Napaka-ano,
sobrang tapang nun.
<laughs> Alas otso ng gabi.
tapang.
Hanggang kinabukasan uli ng alas otso ng gabi eh. Nung malaon eh, sila aanim na nagiinom. May stage eight pang iniinom.
Ay, may ano pa, hard, no?
May hard pa iniinom.
Yung mga kasama niya, mga nakatungko ng ganyan. Si Putik eh, tuwid ng tuwid ng ganyan. Umuwi kami, nagmumotor. Magkaangkas kami.
Mm.
Hindi sabi mo sasalok. Diretso-diretso rin takbo.
Talagang ano, malinaw pa yung isip, oo.
Malinaw ang utak.
<laughs>
Oo.
Ay, iba yun, lagok-lagok na yun.
Oo.
<laughs>
Halo-halo yung ininom, eh.
Eh, kwento mo naman, hindi naman natigil na sabihin mo, baka segundo lang. Pag inom na naman. Oh.
Talagang ano, inaalalayan din ng gabay yun, oo, mga tangan
Mm, may alam din lahat.
pati proteksyon sa paglabas, ano.
Mm. Ang nagkabigat lang niya lang sa kanya eh. Kaya siya na, kuwan eh, na-master ng dalawang kumpare niyang mayor. Nung mahulog siya roon sa pader ni, ni Tandang Bating
Sa pader, oh. Dun sa likod ata yun tay 'no?
sa Bukana,
Sa bukana.
Doon nakita.
Hmm.
nagkaroon tama na daganan ng bato, silya. Nabiyak doon. Kaya
Nabak
Daming
na puro ng dalawang kumpare mapapatay sa palo.
Naku.
Kaya humanap ngayon ng trigger na upahan. Nagkomperensya sila. Pag-uwi, alas sais ng umaga ang magpapakita sa Josephine.
Oo, Diyos.
Napainom ngayon ng merong pampatulog. Nung ilonggo ng ganyan, lumapit yung papatay. Dinali. Martilyo ng dibola na ganyan kalaki bilog.
Naku.
Yung walang ano, yung
Solid din yun.
Walang sungay.
wala pang pang pambunot, walang pambunot ang pako.
Walang su oh, walang sungay.
Parang ano, parang de-bola, oh.
Dibola nga. Parang maso.
Ah, oo.
Pero maliit siya. Masuksok sa bewang.
Oo, naka-ano na kung basta ano, eh, sabay abutan na lang.
Nasa sako na yun.
Nasa ako na, tapos
Kasama na yun sobre doon sa sako.
Kasama na abaka 'no?
package na, naka-package na.
Oo. May, minsan niya, may bakal pang kasama eh.
<laughs> Na talagang ano, yung mga ganyan kasi sa kaya sabi ko sarap.
Ngayon, si Naonsoy, nung mapasama sa amin, ini apat. Si Mar, si Silang Mario, si P. Peles,
Si Pelis ta taga Malagasang 'no?
oo, Malagasang.
Malasagang, yung mataba?
Oo, tab- mataba panda.
Mm, mataba, oo.
Buhay pa rin yun.
Wala na, patay na.
Namatay na.
Patay.
Hindi ko maisip. Yung si Boy Posto.
Oh, si Boy Fausto. Si
Ay,
Yung, ap,
Pres, oh.
oo.
oh, yung apat na yun ang magkakasama na ang nagdala sa amin eh si Tandang Panta.
Anta.
Tandang Panta?
Hmm.
Eh, di ba magkalapit sila ni Juan? Ni, ni Teles.
Si Pelis. Pelis nga.
Magkalapit lang sila roon. Yun ang, yun ang nag, nag kumausap kay Putik.
Halos ano na, eh, magkapit.
Kaya napasama sa amin.
Hmm.
Naging ano, naging kumbaga naghuntahan kayo nilang para isang grupo na lang ano.
Mm. Naging isang grupo.
Oh.
Ngayon, hindi naman namin kasama maglalakad. Hindi man namin naisasama yon. Hindi naman namin, wala namang kalaban yan.
Wala naman <laughs> sasalakayin, eh.
Oo.
Kaya hindi, naglalaylo lang sila sa bahay.